Lagatub Productions.
Sa pamaagi kan satuyang debosyon para sa orog na pagngayo-ngayo sa presensya kan Kagurangnan ta, yaon an mga bagay na satuyang ginigibo. Yaon an pagpapahiling kan solidong pagpamati na kita tunay na mga aki kan Dios. Pero kung matod na ako saiyang tunay na laman, hanggang sain an kaya niyang panindogan? Huli ki Cristo na satong Kagurangnan.
Uy, nag-aaki na pala si Manuel. Amo baga. Iyo baga sabi nga, akitaan kan demonyo.
Grabe man.
Oy, oy, mga padi, pumili na ta, magpuon na kita.
Iya pa na.
O Diyos sa kalangitan na di kaining kinaban, Diyos na daing kabarang, masulipot na makakamhan, burabod nin kadonongan. Ika an Amang padagos na namomotan na orog, Ama na di
Nagpapangadyi baga, pagdangog daw.
May ako na magsakop sa taong daga na alto. Itugot mo samo ngunyan, Diyos Amang Makakamhan. Magdali ta samong kamotan an sakit na pagkaigay kan Aki mong nauyayan. O Diyos sa kalangitan na di kaining kinaban.
Manuel!
Di ka na naman nagit! Tang ina mo! Nakita mo nang nagpapasyon kita didi, may sabay ka pa talaga? Tian ka talaga, wala ka ba nang mukaw lagi? Wala silang pepa lagi mo dito sa mga barkada mo! Nakita mo nang didi, biyo nang nagakaang-kaang si ina mo, grabe ang gigibo! Litsugas ka! Punyeta!
Nata sain ka na naman ali, no? Tang ina, sige mo na sanang rabas, ah. Mag-arasikaso duman ta masimula naman ang pabasa. Wala ka na maginibo digdi. Wala ka na lamang maginibo digdi, wala kang ambag.
Kuya, nadagitan ka na naman nila Mama? Tabangi man daw ako ni Kuya. Gusto ko man kaya mag-intra sa pasyon.
Pasyon, pasyon. Aso man pala kin totoo ang Diyos?
Nasa kagpatay ni Jesus, napalasmat siya tolos sa daga sa mga alpo, nagkarulugad an lawas.
Tian ka talaga, wala ka ba nang mukaw lagi? Wala silang pepa lagi mo dito sa mga barkada mo! Nakita mo nang didi, biyo nang nagakaang-kaang si ina mo, grabe ang gigibo! Tigigibo mo!
Surang ko na. Ibusa ko ka na.
Dai makayanan sa daiyosan ang panggal.
Uni na ni! Lalaki ang aki! Aki ang demonyo! Demonyo! Salot yan! Manuel! Ano naman yan? Ka talagang di puta kang aki ka, wala kang pakinabang. Ano? Dapat ita ka na lang inakulang puta ka. Pakinabang ng sarong. Mana-mana ka sa abang demonyo!
Nasa kagpatay ni Jesus ni
Puro ka talaga kasabay ang didara mo sa atin, ha? Patanga! Grabe ang katagan mo! Tias ka! Nakita mo nang nagpapasyon kita kanina, papasad-pasad ka sa butnga! Pati sa tradisyon ta nagpasipag ka! Yan ka makas ka? Nakabarang ka uragi! Uno!
Kuya! Musta?
Tapos na ang pabasa. Ang agi-agi kang nagrarang na dalan ta na. Siyang tunay na pinunan kang gabos. Siyang tunay na nagdadanay asin pinapadagos ang sakong huring makuring pagsakit.